Limang dekada na ang lumipas, ngunit nananatili ang layunin ng Institute of Plant Breeding. Paunlarin ang sektor ng agrikultura, ang antas ng pamumuhay ng magsasaka, at panatilihin ang seguridad ng pagkain ng bayan sa pamamagitan ng mga barayting tumutugon sa pangangailangan ng taong bayan at hamon ng panahon. Sa Unibersidad ng Pilipinas sa Los Baños, isinilang ang makabago at mas sistematikong pagpapalahi ng halaman sa pangunguna at pamumuno ng mga haligi ng Kolehiyo ng Agrikultura tulad nina Edwin Copeland, Nemesio Mendiola at Dioscoro Umali. Hanggang sa isinilang ang isang pangarap. Ikalima ng Hunyo nineteen seventy-five, sa bisa ng Presidential Decree Number seven two nine, naitatag ang Institute of Plant Breeding, ang kauna-unahang pambansang institusyon na nakatuon sa pagpapabuti ng mga pananim sa Pilipinas.
Well, from very beginning, people realized that good agriculture starts with good seed. And the Filipino farmers naturally looked up to the College of Agriculture, the U P College of Agriculture in Los Baños, for the kind of varieties they needed. But producing good varieties required, uh, not only plant breeders, but they also required good pathologists, entomologists, geneticists, statisticians, and so forth, so on, and a lot of facilities. So we in the old division of plant breeding in the original Department of Agronomy, we realized that we have to put our act together, bring all these people together to work together, plus the resources necessary. Effectively, we decided we'll go for it and establish an Institute of Plant Breeding. Fortunately, the idea was very well received by the Chancellor, Chancellor Samonte, but very especially by Secretary Tanco. So he was very excited when he saw the proposal and told us right away, put together a presidential decree establishing the Institute of Plant Breeding. The actual signing of the law was on June fifth, nineteen seventy-five, at about nine o'clock in the morning on a Philippine Airlines flight to Beijing. Secretary Tanco and I went to the front cabin and, and, uh, went to President Marcos, and we showed him the draft decree. He read it right in front of us and without flinching said, "Great." Then he signed it right in front of us.
Ito ang multi, inter, at transdisciplinary approach ng I P B, kung saan ang mga laboratorio ay hindi lamang katuwang sa screening, kundi aktibong nagsasagawa rin ng kani-kanilang pananaliksik. Samantala, ang mga hinaing at komento mula sa komunidad ay siya namang ginagamit upang makabuo ng mga barayting tutugon sa aktual na pangangailangan ng mga magsasaka at mamimili. Limang dekada ng samahan, ng isip, puso at pagkilos tungo sa iisang layunin. Sa paglipas ng mga dekada, maraming pagsubok ang ating hinarap ng magkakasama. Mula sa pananalasa ng malalakas na bagyo, sa trahedya ng sunog na sumubok sa ating mga pasilidad, hanggang sa pandemya na nagpabago sa takbo ng ating buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, tayo'y tumindig, nanindigan sa layunin, naniwalang sa bawat unos, may bagong umagang darating. Sa limang dekada ng I P B, mahigit dalawang daang improved crop varieties ang ating nalikha. Kalakip ang mga capacity building programs, technical consultations, at public engagement initiatives na tumugon sa mga pangangailangan ng ating bayan. At sa puso ng lahat ng ito, ang mga tao ng I P B. Sa loob ng limampung taon, naging tahanan ng I P B ng mga natatanging siyentipiko ng bayan, mga pambansang siyentista, miyembro ng National Academy of Science and Technology, Outstanding Young Scientists at Career Scientists. Kasama rin ang daan-daang mananaliksik, kawani at extension workers na naglingkod at naglilingkod para sa bayan. Ang I P B ay nagsilbing training ground na humuhubog sa mga mananaliksik at manggagawang ngayon ay aktibong tumutulong sa pagpapalakas ng national seed industry, pampubliko man o pribadong sektor. Ang I P B ay isa ring kanlungan ng kabataang nangangarap, mga estudyanteng sumailalim sa work immersion, on-the-job training, internship, thesis research, at natutong mahalin ang agrikultura.
Sa likod ng bawat pananaliksik ay pagkakaisa mula sa local government units, sa state universities and colleges, hanggang sa mga international research centers at non-government organizations. Tayo ay nagtutulungan para sa ani, para sa kita, para sa pagkain sa bawat hapag ng masang Pilipino. Sa harap ng pagbabago ng klima, lumalaking populasyon at pandaigdigang hamon sa seguridad sa pagkain, nakaangkla ang kasalukuyang research program ng I P B sa mga temang climate resilience, health and wellness, at net zero food systems. Ito ang tugon ng I P B sa mga layunin ng U N Sustainable Development Goals at sa Agora, ang Research and Extension Agenda ng U P L B.
Basically, I think we should continue what we're doing. We realize that not everything is ideal. We have ups and downs. We have, uh, there are, there are times when, in spite of our efforts, we still do not accomplish what, what the goals we set. If you analyze, it's, we are still at the positive, positive side. And let's continue with that. We, let's not be discouraged.
Limampung taon ng serbisyo, sakripisyo at siyensya. Ngunit hindi dito nagtatapos ang aming kwento. Mas marami pang pananim ang dapat linangin. Mas maraming magsasaka ang kailangang gabayan. Mas maraming pamilyang Pilipino ang kailangang mapakain, mapangalagaan at itaguyod. Kaya't sa susunod na limampung taon, tayo ay muling magtatanim ng gintong binhi ng pag-asa. Kasama ng bagong henerasyon ng siyentipiko, katuwang ang pamahalaan, akademya, pribadong sektor, at mga magsasaka. Sama-sama, tulong-tulong nating bubuuin ang masaganang kinabukasan ng agrikultura. Ito ang aming panata. Ito ang Institute of Plant Breeding para sa magsasakang Pilipino, para sa pamilyang Pilipino.